Hi guys, so nandito tayo sa isang lugar na hindi ko alam, hindi ko kabisado. <laughs> Nawawala tayo. De, joke lang. Di tayo nawawala. Meron naman tayong Google Map. Hindi ko lang kabisado tong lugar na to. So, nasa isang kabihasnan tayo na hindi ko, hindi ako pamilyar. Oops! May lubak. Buti na lang malakas yung aking ilaw at nakita ko kaagad. Ito yung kinaganda pag malakas yung ilaw mo. Pero patayin muna natin. Ayan. Ayan. On natin laser gun. Yan yung high beam ng laser gun ko. Diba? Kitang-kita. Ito naman yung low beam na kulay yellow. Ito yung aking high beam. Yan. Lakas, diba? Woo! Grabe, ang sarap. Ang sarap ng hangin, ang lamig. Kung alam nyo tong lugar na to guys, eh, sabihin nyo naman. <laughs> Ang sabi sa Google Map ko, eight point two kilometers, turn left, papuntang Governor's Drive. Papunta ako Cavite. Galing ako Tagaytay guys. Ang ganda ng daanan nila dito ha. Pero, may nagsabi sa akin, sabi ng friend ko, meron daw part dito na hindi maganda eh. Ito siguro yon, inaayos pa.
Ito nga yun, ito nga yun. Pero maayos na, ah, maayos dito sa kanan. Ah, ito, hindi pa tapos. Sinaayos pa nila. Ooh. Ooh. Parang ano lang ah, parang probinsya feels. Ayan oh, daming puno na madidilim. Grabe, ang sarap magpatakbo dito ah. Uy, yun lang, may mga lubak. <laughs> Doggy, doggy. Wala ba tayong makikita dyan? Sa mga gilid-gilid, sa mga puno? Hi, kuya, padaan. Oh, may, ano to? Industrial plant? Ayun, ayun, ayun. May ano, one way. Oops! Buti na lang nakita ko. Ah, yes. Yoo-hoo! Iniilaw ko sa taas, baka may makita tayo sa mga puno eh. Kaso wala naman. Samantalang nung bata ako, ang dami kong nakikita. Yay!
Ayaw naman niya mag low beam. Uy! Yung baka! Nasa gitna ng daan. Tapos bigla niya akong hinabol eh, no? Tapos mas, mas mabilis pa sa sniper. <laughs> Patay tayo dyan. Ay, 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 ay. May mga ano na, malalaking lubak na dito. Ayan, may mga lubak-lubak na oh. Oh. Ayan, may mga kasabayan na tayo. Ay, may lubak.